One eternity later.
Hello guys! For today's video ay tayo magpapagawa uli ng salamin dito sa Provision. O diba? Ito nga ang Provision ang paborito naming pagpagawa ng salamin dahil mura na at napakaganda pa ng quality ng kanilang salamin at napakababait pa ng mga staff dito. Dito nga lang pala yung matatagpuan sa Carriedo dito sa Quiapo. Madali lang pala to hanapin dahil dito lang pala to sa gilid ng Quiapo makikita. Napakarami ng paggawaan ng salamin nga dito pero dito kami talaga nagpagawa sa kanila dahil bukod sa maganda na yung quality, napakaganda pa ng design ng kanilang mga salamin. Makikita mo nga dyan, grabe. Hindi mo nga alam kung anong mapipili mo dyan dahil sa sobrang daming makikitang magaganda dito. Kaya nga sa mga gustong magpagawa ng salamin ng magagandang quality na pero mura pa, dito nga lang matatagpuan yan sa Provision, o diba? Provision ay matatagpuan dito sa Quiapo, dito sa Carriedo Street. Hindi nga pala ito napakahirap hanapin, kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na rin kayo dito, o diba? Napakaganda ng mga salamin na dito.
Thank you for watching. Bye!